Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Sa mga baguhan pa lang, pakisubscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana'y makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. At paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood at huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating ina-upload. Maraming maraming salamat po. Sa ngayon ay itong dike na ito ay wawasakin natin, gigibain, dahil kapantay lang itong dalawang block, itong sa right side at saka sa left side. Kaya wasakin natin, gigibain natin itong dike na ito upang maliit na lang ang ating maintinin, lilimpisahin, lilinisin ng mga dike. Dahil kapantay man lang itong dalawang block, kukunin na lang natin ito na pilapil. Ayan. Gigibain natin upang buo na ang dalawang block, magiging isang block na lang. So mababawasan ang ating i-maintain na mga dike sa paglilinis. So sa pagpapalayan guys ay kailangan madiskarte tayo kung saan tayo makalis ng ating libor at saka panahon, diyan tayo kikita. So gagawin natin upang hindi tayo mahihirapan sa paglilinis. Lumiliit na ang ating malilinisan na mga dike katulad nito. So makukuha na ng isa, so maliit na lang. At least na kuhanan na, nabawasan ang ating area na lilinisin. Ayan, tuturtulin yan. Pagkatapos, naiisa na lang yung dalawang kahon, magiging isa na lamang. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.